Hi sa inyo mga taste buds, at ngayong araw tayo magluluto kami ng adobo. Ayan, umuusok ng maigi. Lagay na natin ang sibuyas, bawang. Ako, napakasimple lang ng lulutuin natin ngayon. Ayan. Napakasimple lang lulutuin natin. Adobo. Ayan, lagyan natin kaagad yung manok. Lagyan na kaagad ng paminta yan. Saka ng toyo. Mamaya na tayo maglalagay ng suka. Ayan, lagyan muna natin siya ng paminta, toyo. Ayan, depende na sa inyo kung gaano karaming toyo ang gusto nyo ilagay. Siyempre, wag naman yung napakarami. Hindi na natin pinirito yung patatas. Ihahalo na lang natin yung patatas mamaya. Ano? Napakasimple niyan. Haluin muna natin ito. Ayan, medyo maluluto na yan. So, ayan, pwede natin lagyan na ng suka. Ito, lagyan natin ng suka. Kailangan laging mas madami ang toyo kaysa sa suka. Hindi muna natin yan hahaluin. Yan. Then pwede na rin natin maglagay ng dahon ng laurel o bay leaf. Yan. Yan. O, diba? Then lagay na rin natin ang patatas. Hayaan muna natin ganyan. Hindi muna natin yan hahaluin kasi naglagay tayo ng suka. Saka hindi natin yan tatakpan. Ito mga ka-taste buds, pwede natin itong haluin. Ayan. Oh, napakaganda. Pagkahalo ito, pagkapatuloy natin yung pagkapakulo hanggang sa maluto maigi ang manok at saka itong patatas. Ayan, so ito mga ka-taste buds, luto na yan, no? Yung manok. Luto na rin ang patatas. Ayan, ang gagawin na lang natin dito is maglalagay na lang tayo ng asukal para mas lalong maging malasa, di ba? Mas maging masarap ang ating adobo. Ayan. Okay na yung ganyang karaming asukal para hindi naman masyadong napakatamis. Ayan, luto na. Napakasimple at napakasarap na ulam para sa pananghalian. Simpleng chicken adobo. Kaya kung nagustuhan nyo rin to, subukan nyo rin to. Sigurado magugustuhan ito ng inyong buong pamilya. Kaya syempre, huwag niyo sana kalimutan mag-like, share, subscribe sa aming channel para sa mas maraming pa mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating pang araw-araw na ulamin. Kaya syempre, magkita-kita ulit tayo bukas.